Tingnan mo dito, sobrang yaman nila. Mga ano.
Grabe, sobrang, sobrang yaman po nila dito mga idol.
Sa atin to, binibenta pa talaga to. Tingnan mo yung pang ano sa, maglagay nga tayo dito sa likod natin.
Housing, ayun oh. iPhone, iPhone.
Ay, ganda nito. Sakto, di ba? Sabi ko sa'yo. Sakto yung lagayan eh.
Itabi muna natin to, aray.
Sabi.
Ah!
Ito, yan sa akin, yan sa akin.
Grabe yan. Ha?
Ito sa akin.
Ito yung sa'yo?
Oh.
Eh, itabi muna yan dyan.
Ayan.
Yan.
Hindi na kinuha to. Ito, oh, yun. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ano? <laughs> Ang ganda. Ah. Ah? <laughs> Ganda.
Ang ganda nito ah.
<laughs> So, ayan mga katropa, nandito na tayo sa Babasagin. Ayan, kasama si Lodi Marvin Vlog.
Ayan, bigla sa top po.
At si Ate Misty Body, nandun nagla- nag-iikot na. Ayan. Inaantay rin namin yung tapon, malapit na. Ayan, oh. Nagliligpit na rin sila.
Abang-abang muna.
Abang-abang lang kami. Tsaka tinatandaan namin yung magagandang tapon na <laughs> tinatarget namin mamaya.
Kaya,
Ando, no? Eh, dito sa likod namin, kaya hindi kami lumalayo. Kapag sinabing go, larga, tira, agawan, makikiagaw na kami.
agawan, agawan na.
<laughs> Ayan, kaya nag-abang-abang lang kami.
Ayun pala si Kabayan eh.
Ayan. Si, si Kabayan, uh, si Kabayan. Oh, oh, hi. Amo, kabayan natin. <laughs> Andiyan na si ano, Bestie Buddy. Andiyan si Bestie Buddy. Kita mo? Ano, nag-ikot.
Uy, kumusta pala yung Valentine's kahapon?
Huh.
<laughs> Wala na.
<laughs> Eh mga katropa, habang nag-aantay tayo, dito muna tayo sa ano, sa katropa natin. Mag at mag-ikot-ikot muna tayo.
Dito, meron oh.
Oh, meron na dito. Mag-ikot-ikot muna tayo mga katropa. Samahan nyo kami. Ayun, mamulot. Let's go. Ano yan, Lodi? Ay, sa likod dyan, sa likod.
Ah, pandikit sa ano, sa cellphone. Ah, ayun oh.
Sa likod, ay, mga housing dito.
Ah, pandikit pala to.
Oh, ano to? Ay, mga screen, ano to? Yung screen, glass, oh.
Ha? Oh, screen protector.
Screen, screen protector.
Ang kaso lang, ano, unit.
Yan nga lang. Yan, oh.
Ang dami oh.
Ay.
Oo nga, screen protector nga oh. Glass.
Kaso lang, premium. Baka isang ano lang to, sukat.
Ha?
Sa sukat.
Oh, may wallet pa to. Oo.
Slim naman to.
Ha? Ito mga pang ano, oh, ayun oh.
Ano, charger yata to eh.
Oh.
Maganda to. Titingnan ko nga to.
Paano ba to?
Ay, hindi. Iba. Pang computer.
Ito nga, pandikit nga oh.
Ito, screen.
Ayun.
Titingnan ko nga to.
Wow, makapaglagay na nga rin pala ako nito.
Lodi, tingnan mo nga to. Magkukuha ka na ng isa.
Ayun oh. Oh. Oh.
Ay, slim man siya.
Ha?
Maliit.
Eh, hindi nga. Ay, basag.
Pang slim sa slim.
Oh.
Ay, paano? Nasagasaan na.
Nasa gas. <laughs>
Ayan.
Video muna tayo.
Dito mga katropa, titingin tayo. Tingnan mo dito, sobrang yaman nila. Mga ano.
Grabe, sobrang, sobrang yaman po nila dito mga idol.
Sa atin to, binibinta pa talaga to. Tingnan mo yung pang ano sa, maglagay nga tayo dito sa likod natin.
Housing, ayun oh. iPhone, iPhone X man to.
O, kaya tingnan mo. Ah, iPhone.
Mga ano din po, mga screen glass. Ay, mga basag na rin pala.
Tingnan mo. iPhone, iPhone X.
Kaya nga. Ito may <laughs> iPhone X ha?
Oh, bago pa.
Ha?
iPhone ten.
Have here. iPhone X? Where's the iPhone X?
Hmm, yan oh.
I don't know where the...
Tingnan mo.
Yeah, have here. I don't know where.
Pinag, pinag-ano lang. Oh, ay ito.
Hinahanap yung iPhone X. Ito mga idol, yung ano, pandikit, pandikit sa ano.
Pwede. Tingnan natin kung buo pa to.
Ayan o, pandikit sa cellphone.
Pwede. Tingnan natin kung meron pa ba to.
Hawakan. Kukuha tayo nito. Oh, ano.
Ay, slim din.
Dami.
Slim lang din to.
Wow. Grabe. Ito pa isa oh.
Mga slim.
Oh.
Slim pala yung ano nito.
Hmm, dalawa na. Dala tayo nito. Dami nga natin kumuha. <laughs> Libre lang po eh.
Uh, libre lang.
Magkano, magkano isang ganito?
Mamahal ah.
Ha?
Kahit one K D, one K D, magkano na rin yun ah.
Oo. Oh, ito pa, ayan oh. Oh, dalawa, tatlo na. Ito, may charger pa.
Tingnan mo naman.
Hmm. May charger na oh.
Um,
Charger.
amoy guaba.
Ah, may guaba. Ito pa, ito pa.
Ah, amoy bayabas na ano. Nabubulok.
<laughs> Ano to?
Baka utot yun. Ito mga slim na ano.
Ang dami ah.
Glass protector oh.
Talagang kaya nga.
Screen protector.
Oh. My choice.
Oh, oh, tingnan mo oh.
Okay.
Ito mamahalin to. Ay, ma ano pa to, matte ceramic oh.
Mga iPhone talaga. Mahal pa naman. Magkano yung mga housing ganitong ano?
Matte ceramic pa to.
iPhone.
Kunin ko nga to.
Wala man tayong cellphone na iPhone.
Ha?
Glass screen protector, ang dami.
Una, unahin muna natin yung ano, uh, screen protector bago yung iPhone.
<laughs>
Ah,
Wala eh, puro basag yung screen protector eh. Gawa nung napakapakan na eh.
at least, at least iPhone.
Gawa nung napakapakan na eh.
Oh, tingnan mo to oh. Oh, iPhone oh.
Ito pa oh.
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 Pag-apakan na lang. Ito, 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 ito.
Hinahanap, hinahanap nila eh.
Oh.
<laughs>
Cord. Ang ganda pa, bago.
Ha? Battery. Ito, to, to. Meron na naman oh. <laughs> May mga pandikit sa cellphone, nakakuha ako.
May, may wallet to.
Dami ko na nakuha oh. Kaanon tayo? Lima.
Kalima?
Oo, nakalima na ako eh.
Dami na. Natin ito mga napulot natin. Ito pa oh. Ayan, okay na to. May napulot na tayo mga katropa. At uh, magamit natin to. Okay na? Ha?
Ano to?
Ano na?
Libre na.
Na pre na?
Libre na siguro to. Sana to eh.
Okay. Wala tayong paglagyan.
Lata na.
Okay. Ay, ganda nito.
Ito pa oh. Mga, ano ha?
Ay, ano? Ano? Eh, <laughs> kunin mo na, kunin mo na.
Ay. <laughs> Alam mo, maunahan mo ako ha.
Ito, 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 Lodi, ang laki. Ayun, dalawa, kunin mo isa.
Ito. Aray ko. Basag. Ito, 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 ito. Ayan, ito.
Ay, abot mo muna. Ay, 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 ito.
Ay, ano. Yan.
Uy!
Basag.
Baka mabasag.
Basag.
Dalawa pa naman.
Huwag mabasag.
Ito, huwag natin sama to.
Ayun. Ito na, katropa, umpisa na. Sayang to, laki oh.
Ito di ay sa'yo?
Oh, sa akin to. Ay, agawan na dito. Ito, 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 ito. Ugoy. <laughs> Wala pang paglagyan eh.
Ha?
Wala pa akong paglagyan.
Pagkalapag na eh.
Ito na. Eh, maganda lodi.
Okay.
Oh. Pares yan, pares. Ayun, oh, ganda. Eh. May, may tama man.
Tao. Wait lang na ito, to, to. Ganda ng na malalaki.
<laughs> Dito na tayo sa malalaki na tayo.
Ito ba? Walang kumukuha eh. Ayaw kasi nila ano, ayaw.
Ano to? Ito sa loob. Ay, ganda nito.
Oh, brother.
Pinagpilian mo, pagpipilian pa nila. Ayun, sinasabi ko.
Pinagpipilian na nila.
Oh, paglagyan na na to, mantika.
No problem. Ha?
Paglagyan ng mantika. Ito, may mga takip lodi, oh.
Saan? Wala eh.
Wala yung ano. Ayun, oh, ayun.
Takip, takip lang yan eh. Doon sa kabila.
Dito, dito.
Ano, dami pa dun oh.
Uy, nalaglag yung ano ko.
Ha?
Nalalaglag.
Tutok mo yan. Doon sa kabila, Lodi.
Tara, tara.
Ya.
<laughs> Ang liit ng lagayan eh.
Ha?
Ang liit ng lagayan.
Ano tayo kaya ng malaking lagayan?
Ha?
Ano tayo mamaya ang laki ng lagayan?
Malalaki mamaya.
Oo. Grabe yan.
Tabi ko muna, tabi, tabi ko muna. Ah, paano yung lagayan natin? Wala tayong lagayan malaki. Ayan. Uy. Ang ganda nito, oh. Mauna na tatlo. Oh. Hirap pag walang lagayan. Ayun, oh, sinisipa na lang, oh. Nako, binabasag na. Ayan na, tinan mo. Sinisipa na lang. Wala na, pinamimigay na. Yan muna, dyan. Ang ganda nito, oh. Ah, this one. Oh, sorry, sorry.
Ay, mga butas-butas na ito. This one pala?
Ay, sa kanya pala Saan pa? Ayun. Ayun, oh. Dito. Ini? Ini? Ah, <laughs> okay. Pre? Ah, oh, ayaw. Dito lang, dito lang. Akala ko libre na yun. Ana, sadik, ana. Ako, anong baunan ko?
Ay, kanina yun.
Ha? Ala, bibinta pa. Bibinta.
Ah, na, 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 na.
Dami na naman natin. Wala tayong lalagyan.
Kumbate na.
Ha? Kumbate na.
Ha? Kumbate na.
Kumbate na tayo.
Kaya nga eh.
Hindi, sayang yung mga pulot natin.
Lodi, pawak ka muna.
Oo. Bakit?
Ha?
Sakto, di ba? Sabi ko sa'yo. Sakto yung lagayan eh.
Itabi muna natin to. Aray.
Sabi.
Ah.
Ito, yan sa akin, yan sa akin.
Grabe yan. Ha?
Ito sa akin.
Ito yung sa'yo?
Oh.
Eh, itabi muna yan dyan.
Ayan.
Yan. Sayang, ang laki oh. Basag oh.
Basag nga eh, sayang.
Sayang nga.
Oh.
Dami pa dyan oh.
Dami pa.
Dami talaga to. Wala na ka na to mga idol.
Ha?
Wala na putol-putol.
Wala na, diretso na yung video ko.
Wala na putol-putol.
Ito po, sasayang to. Ito lang. Siksikan.
Siksikan.
Ganda pa sana oh.
Ganda ng cup.
Dahil dito para harang ko.
Ganda ng... Ha?
Para walang kukuha.
Ano to? Ito?
Oo, sa akin yan.
Ano yung gawin mo dito?
Paglagyan ng mantika yan.
Mamantika.
Oo.
Dito lang natin lagay yan. Baka kukunin ng iba.
Kaya nga. Ayan. Yan lang, maghahanap ako ng lagayan.
Masyado malaki.
Maghahanap ako ng lagayan. Hanap ako lagayan.
Oh, bigay mo dyan.
Ha? Ayusin natin, ayusin natin.
Ganda to. Oh. Medyo malaki nga yan.
Ayan, maganda yan, Lodi.
Mamaya, ayusin natin.
Mamaya na.
Ito lang.
Ha?
Ayusin lang natin. Eh, may tama pala. Aywa, chukran.
Ay, brother. No.
Ay, may tama. Sayang. This one.
Ha?
Ah.
Wala, hindi mo ano yan?
Di ba pare? Eh, may tama rin. Sayang, may tama to. Eh, may tama. Sayang ang platito. Ang paborito natin, platito. Yung mga may tama, wag na natin sama. Ganda nito, oh. <laughs> Ay, oh, di ba? Oh. Ha. Eh, paglagyan ko ng mantika.
Ano man ako, mali.
Dito.
Ayaw mo nito?
Ano, nagsalisa na sila.
Ha?
Aksayado yan sa pakargo.
Ha?
Ang saya ano pa kanulo?
Di, lagyan mo palaman din.
Ha?
Pag nagpakargo ka.
Oo nga eh.
Uy.
Oh, bandihado.
Ah.
Walang kumuha. Namin.
Kaya nga. Dami pa mga baso-baso.
Ano? Ang balita, tate?
Ay, nako.
<laughs> Karami na?
Tignan mo sa ate. Tignan mo.
Wow, dami na.
Kinuha ko yung maliliit.
Ang dami na na. Ay, oh, ayos yan.
Oo, ayos yan.
Ano yan?
Gagawin ko, hindi, pan-display lang yan.
Tagayan? <laughs> Oo nga.
<laughs> Uy.
Gagawin ko pan.
Binabasag.
Basag yun ah.
Basag man. Kaya nagwala na.
Nagwala.
Di na to. Hanap na tayo sa iba. Ha?
Ayan oh.
Sobrang laki.
Ha?
Sobrang laki.
Ayos to. Lagay mo yun dyan.
Ayan naman, oh. <laughs> Hila-hila. Hila-hila na naman kami mga katropa, oh. Ayan, oh. <laughs>
Dito na natin to.
Ayan.
Tapos takpan natin.
Oh, ito, takpan.
Ha?
Oh, ayan mga katropa. Sulit na naman yung pulot natin, oh. Ito pa lang, oh. Ito, madadagdagan pa natin yan. Iikot pa tayo mga katropa. Ayan, ito kay Lodi Marvin. Ito naman sa atin, oh. Oh, yung nag-comment si ate, sabi niya, ah, bakit puro platito? Inuna ko kasi mga platito mga katropa. Tapos ngayon, sa mga plato naman tayo, malalaki. Ayan, para marami tayong madala. Pag halo-halo kasi, konti, sobrang bigat. Pag sa babasagin, kaya inuunti-unti natin. Ayan. Ito, iwan muna namin dito. Tapos, uh, iikot ulit kami. Uh, mamili na naman kami ng bago. Dito, ayan. Baka kasi kunin eh, yung iba.
Kaya,
<laughs> Ayun naman pala. Ayan, lalaki. Uy.
mga bandihado.
Ito, ito, ito.
<laughs> Walang takip, walang takip lang, takip. Uy, ganda.
Ang, ang bigat, ayoko niyan.
Ganda ito ang dolphin, oh.
Pasensya na kayo, yung mga nagsasabi na bakit hindi kinukuha.
Laruan.
Sobrang bigat po, dalawang kilo.
Bigat, hirap magdala.
Hirap magdala po niyan.
Oo.
Ito, two hundred fifty.
Ito, ito, ito. Ayun. <laughs> Uy, paglagyan ng suka.
Oh, nice one.
Laki naman sobra.
two, four, six, eight, ten, twelve.
Dami.
Ah, kalahating dosina. Ay, isang dosina nga pala eh.
Isang dosina.
Sorry naman.
Kuya, dati nanonood lang ako sa inyo.
Ay. Ha?
Nanonood lang ako dati sa inyo. Ngayon, namumulot na.
Ah, ay, sabi ko na nga ba eh. Ayan, salamat. O, di ba? Totoo, di ba? Tunay. Ito pa. Uy, naka-plastic pa, oh. No? <laughs> Ganda. Ha?
Meron kasi ano.
May laman. Huwag na yan, may laman.
Ano, Lodi?
Ano ba yan? Eh, hindi ko na alam kung ano po. Ito, ito, ito. Ano ba to? <laughs> Oh. Oh, di ba? <laughs> Buo. Oh. <laughs> Tingnan natin yan. Food warmer yan.
Ang lalaki ng mga ano na,
Ang lalaki ng tapon dito. Ang lalaki. Eh, apakan to.
lalaki.
Basag. <laughs> Uy, ito sinasabi ko.
Ano yan?
<laughs> Kukunin ko na nga to.
Ano nga? Ay, mama na.
Uh, saan na?
Ano ba to? Dami mga
Eh, alam mo ano laman ito, Lord, ano, mga katropa, yan, oh, di ba? Isang ano, isang sit, oh. <laughs>
doon, doon, sa unahan.
Ha?
Doon, sa unahan, no?
Tara, tara. Tara. Uy, gandang ginto. Ang daming ginto.
Ano yan?
Ayan, oh.
Ano yan?
Ginto. Ah, ginto.
Mukhang gold yan, ah.
Kaya nga. Mamaya, tingnan natin.
Pang design.
<laughs> Ito nila kinuha to. Ito, oh, yun. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ano to?
Wala na dyan. Ang maganda yun sa Lodi, ah.
<laughs> Ayan.
Ayan, Lodi, may takip, oh.
Ayan. Ay, ito, ito. Oh.
Ha?
Ito. <laughs> Ang ganda. Ah. Ah? <laughs> Ganda.
Ang ganda nito, ah.
<laughs> Ha? Di ba?
Oo.
Ang ganda.
Lagayan ng ano. Parang kahit mga Chinese to, eh.
Oh. Ah, di ba? <laughs> Ah.
Yan.
Oh.
Eh, oh,
Hindi kinuha to. Ha? Pwede?
Bayad.
Tara.
Ala na di, auntie?
Okay. Sa kanya pala lahat yan. Grabe mga katropa, sakit sa baywang. Ayan o. Natid ko muna dito yung napulot natin. Lalagay ko dito. Pagsama ko dito. La, baby. Ayan. Ah. Ayusin natin. Ayan o. Ang ganda nito. O, di ba? Ito. Uy, basa man. Ayan. May dolphin pa tayo.
Sana all!
<laughs> Ayan o.
Sana, sana.
Ay, ay, Ate Miss Buddy, oh, tingnan mo.
Hindi, ano yan?
Loaded.
Lodi, meron ka nakitang ganito?
Oh.
Yung takip, ay wala.
Meron na buo din to.
Saan, saan?
Oh.
Ay, sana all!
Oh, di ba? <laughs>
Ay, akala ko walang takip yan.
Eh, hindi nyo kinuha, oh.
Oo nga, sorry.
Hmm.
Para sa akin.
Oh, wala naman tong takip.
Wow, naman.
Ay, di, kunin ko to.
Sana all na lang.
Yan.
Sana all.
<laughs> Ito. Ito mga katropa, oh. Hindi nila kinuha, oh. Oh, tingnan mo. Oh. Oh. Di ba? Ang platito, oh. Ate, oh. Buo, di ba? Oh. May takip pa.
Lodi, stainless, huh?
Wow, panalo. <laughs> Ayun. Ito muna natin ilagay. Oh, ito pa, oh. Oh. Ha. Dito muna ang tambayan namin mga katropa ng mga ano, napupulot. Ayan. Ha. Oh, may ginto pa ako. Ayan, oh.
Oh, sana all.
Pampabuenas, pampabuenas to mga katropa. <laughs> Ah, oh, pampabuenas, oh. Oh. <laughs>
Sabi ka na.
Ayan. Ikot, ikot na naman ulit kami mga katropa. So ayan mga katropa, no? Ayan, ito mga katropa ang napupulot ko ay para sa inyo. Para sa parapol natin to mga katropa. Ayan, like and share lang po sa ating mga video mga katropa para makasali po kayo sa aking parapol. Ayan. Ayan, oh. Ate Bestie Buddy, katatapos lang magparapol. Ayan mo. Oh. Busy busy. Ayan. Ito kay Lodi Marvin. Ito. So ayun mga katropa, medyo mahaba ng video natin. Gagawa pa, nat gagawa pa tayo sa pangalawang video mga katropa. At yun, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa amin. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.